Si Mumba ang dino sa isang jacket, si Niku ang tuta rin. Narito sila sa Teotihuacan, kung saan ang mga piramid ay tumataas. Ang Pyramid of the Sun ay umabot sa kalangitan. May sinaunang mga guho at mga sikretong hindi pa nasasaliksik. Nararamdaman ni Mumba at Niku ang kanilang lakas. Mula sa Avenue of the Dead hanggang sa mukha ng buwan na nagliliwanag, sa Teotihuacan mayroong sobrang daming dapat habulin. Si Mumba at Niku, tuklasin ang lupain. Sa Teotihuacan sila'y kumakapit. Mula sa mga piramid hanggang sa mga templo, sila'y tumatalon at naglalaro. Binubuksan ng mga misteryo araw-araw. Sa mga maaraw na templo at sa mga tuktok ng piramid, natutuklasan ni Mumba at Niku ang mga sinaunang tanawin. May mga estatwa na kahanga-hanga at mga dingding na may magagandang ukit. Natutuklasan nila ang nakaraan sa bawat kalye. Mula sa makukulay na mga mural hanggang sa mga bato na matatanda, si Mumba at Niku ay matapang at malakas. Naglalakad sila sa Avenue of the Dead ng may kasiyahan. Sa Teotihuacan sila'y orihinal. Si Mumba at Niku, tuklasin ang lupain. Sa Teotihuacan sila'y kumakapit. Mula sa mga piramid hanggang sa mga templo, sila'y tumatalon at naglalaro. Binubuksan ang mga misteryo araw-araw. Sa mga sinaunang pader at sa araw na nagliliwanag, si Mumba at Niku ay sumasayaw sa buong gabing. Mula sa mga nakatagong guho hanggang sa ningning ng templo, natutuklasan nila ang mga kababalaghan na hindi alam ng iba. Si Mumba at Niku puno ng kasiyahan. Sa Teotihuacan sila'y mga pioneer. Mula sa Pyramid of the Moon hanggang sa malawak na avenue, sila'y tumatawa at gumagalugad, kasama ang kasaysayan bilang gabay.
Tulad ng i-share, mag-subscribe, sumama sa amin, Mumba at Niku, laging sa plus! Sama-sama tayong mag-explore.